W D next. <laughs> Ito na naman siya! Mas madami naman ang aming tawa sa salita. Ano pong pangalan?
I'm Charity.
Uy, English. Okay, ma'am. How old are you?
thirty-six.
Uy, partner talaga. Oh, thirty-six. Ay, ito sweet. Lovebirds. Ano pong pangalan, ma'am?
Melissa.
Ilang taon na po si Ma'am Melissa?
thirty.
thirty. Mm, mas bata. Mm, ligwak. Ah, sir, pangalan po. Ganda ng bangs ni sir. Oh. <laughs> Ano pong pangalan, sir?
Jonathan.
Jonathan. Ilang taon na po, Sir Jonathan?
thirty-three.
thirty-three. Okay, next. Mas bata to. Wala niyong bilis-bilis ang gilas-gilas eh. Ma'am, ilang taon na po? Ay, yes. Ano pong pangalan?
Leia.
Ma'am Leia. Ilang taon na po?
forty-three.
Si Ma'am Leia po ay kaano-ano po ni Kap?
Ng asawa ni Jay.
Ah, kapatid. Okay, kapatid ng asawa ni Sir. Sige po, medyo <laughs> talagang marami po. Kung ito po ay puno, ay panis ang nara. Ang haba po ng family tree. Ano po? Next po. Ma'am, ito si Ma'am, simula nang humawak ako ng mic, hindi na natanggal ang ngiti. Hindi ko alam kung masaya siya o naka-brace lang talaga siya. <laughs> Ah, no. Ma'am, anong pangalan?
Arnie.
La Arnie. Larnie. Talagang mahirap ang mga spelling ng pangalan na yan eh. Ilan taon na po?
thirty-two.
thirty-two. forty-six, thirty. Ay, forty. <laughs> Ma'am, ilan taon na ulit?
forty-three.
forty-three. Ay, hindi. In-advance ko lang. Nag-pandemic kasi. Baka hindi na bilang, ma'am. Ah. forty-three? O, tama na, ma'am. thirty? thirty-three? thirty-six. Tandang-tanda ko kayong dalawa eh. Hindi ko kayo makakalimutan dalawa. Dito ko, ito ang aking mga pambato. Ang pinakabagets sa ating line-up, sir. Magandang hapon po. Ano pong pangalan?
Boyet Salcedo.
Mister Salcedo. Ano? <laughs> Ilan taon na po si Sir, Mister Salcedo?
Seven years old.
Seven years old. Oh, parehas po kayo. Kailan po ang birthday niyo?
Plus fifteen pa yun.
sixty-five. Medyo nakalamang po ng konti yan. Ano po? seventy eh. Ano po? Ito si ma'am, medyo naka... Ma'am, hindi naman po kayo namamalo. Ano po?
Ah, Josie.
Ah, Ma'am Josephine, ilan taon na po kayo?
six eight.
six eight. Ma'am, may testing ano. Ay, ito pa pala! Eh, ikaw, dito ka, dito ka. May kasalanan ka sa akin ng dibu. Natalo si Axel dahil si Sir, dito ka, sir. Ma'am, ano pong pangalan?
June.
Ilang taon na po?
thirty.
thirteen.
Twenty-nine.
twenty-nine, thirteen. <laughs> Sir, ikaw, pangalan?
Patrick po.
Patrick. Ilan taon na si Sir Patrick? twenty. Okay. Bigyan mo ang gitna. Baba. Yan. Kembot-kembot ng konti. Yan. Oh. Oh, binte, tuhod, galaw. Oh, one, two, three. Yan. O, tayo si Sir. Oh, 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 oh. Ay, ito si Ma'am, parang walang gana. Isa pa. Dito tayo. Okay. Bang, bang, bang. Yan. Oh, galaw-galaw. Up, down, up, down, up, down, up. Close our hands, close our hands, close our hands. Up, down, up, down, up, down, down. Stop, stop. Stop. Yan. Ang makikita niyo naman po, walang kabastos-bastos ang larong ito. Ay, oh, talaga naman. Hmm, sir, ipit ang binti, ipit ang binti. Yan. Tapos ang kamay po ay sa, dito po, sir, dito ang kamay, sir. Ganon, nakaganon. Yan! Ma'am, ang inyo pong trabaho ay bombahin si Lobo hanggang pumutok. Opo, oorasan po yan. Pabilisan po ito ng oras para sa two K. two K talaga yan, kaya pagalingan po tayo. At hindi po ito basta two K per pair, two K each. two K each. Eh, bubulong ko pa naman ito kung hindi totoo, di ako nagbayad. Okay, ready na po, sir?
Alay na.
Testing muna ng isang malambing na ah.
Ah!
Oh. <laughs> Okay, ready? Are you ready? Ready? Bombahin mo na, ma'am, in three, two, one, go! Ay, sige sir, bomba. Bombahin mo, mami. Sige lang. Ay, kumapalo pa! Sir, ano masasabi mo? <laughs> Hindi pa pumuputok, tinamaan lang. Sige, mami, bombahin mo. Lumulusog! Hawakan ko, sir. Tulungan mo si mami. Sige, bomba. Sige, sir. Ano, sir?
Sige, tita. Lalabas na yan.
Anong pakiramdam?
Sige na.
Bilisan mo!
Sige na. Ayan na.
Sige pa! Sige pa!
Ayan na.
Ang bagal mo! Apat na taon tayo nagaganito!
Apat na
Ang tagal na! forty years na! Ayan na!
Bilisan mo!
Ayan na!
Ayan na po.
Ah!
Sir, malay na daw! Sige, tita, lambingan mo pa! Ayan na! Parang makapal ng lobo! Sir, latex ata ito, sir. Sige!
Sasabog na. Sasabog na.
Sige!
Ah!
Pwedeng sumuko pag hindi nyo kaya.
Ayaw na!
Mami, kaya pa? Magkaiba na ng version ng ato, isang pagod at isang nasasarapan. Ayan na po, konti lang! Ayan na! Isa, kaya pa? Sabi ko sa inyo, pag pinakabata, pinakamatagal. <laughs> Ayan na! Konti na oras. Ano pong oras natin?
Teka.
Running time is one minute and fifty seconds. Okay, tatlong kanta bago matapos. Sir, ano, kaya pa?
Kaya-kaya pa.
Mga ilan pa?
Sige pa, kaya ko pa apat.
Ah, dami pa? Apat pa ang kaya. Ah, daig ang mga bata. Ay, mami, naliit! Naliit ang tiyan niya. Sige.
Tama.
Pwedeng sumuko pag hindi na kaya. Oh, oh, sumisirit na! Sir, sumisirit na!
Tama na.
Hindi pa naputok, nasirit na.
Ah! Lumip. Wala na. Wala na. Anong, anong oras? Hindi pumutok. Hindi, hindi pumutok. Tumalsik lang, sir. Teka lang, pakipatay po ang tugtog. O, tayo po kayo, mami. Sir, halika muna, sir.
Oxygen, oxygen.
Hindi, nagputok pala. Naiwan ang ulo. Naiwan sa butas ang ulo.
Sa sobrang sikip.
Sir, <laughs> saan mo ilalagay?
Ipa-opera ko. Hindi sa ulo ko.
Ah! <laughs> Ano, sir, ano masasabi mo? Magaling pa ba si ma'am?
Magaling na magaling pa.
Ah, ma'am, ano naman masasabi mo kay sir? Kamusta naman?
Nakakapagod.
Oh! Sir, nakakapagod ka pa daw. Pwede pa ano?
Pwede, pwede pa.
Minabulong si sir, sabi, mamaya ka sa akin pag-uwi. Oh. Bagong kasal!
Diyan, masasanay yan.
Ah, ah, unang bomba! Sabog agad, kinipit pa lang. Ah, ah. Sabi nga eh, kinipit pa lang, sumabog na. Oh! Mamili, tatanong pa eh. Puta ka naman. Gusto mo, ayaw mo umupo? O gusto mo nakaupo? Ano gusto mo? Nakaupo? Nakatayo?
Ang gusto niya siya bobomba.
Nakaupo. Ay, si Sir parang na-excite, gumagalaw yung tuhod. Sir, kalma. O, ipit po sa gitna ng binti. Oh, palayo! Ipit, ipit. Yan. Yan, para nakatuwad po sa upuan. Okay? Nasa po ang lobo? Ma'am, ano? Sir, testing muna. Isang malambing na ah. Abo? Girl na girl. Ah? Okay, kabit po ang lobo. Teka, tanggalin natin. Si mami magkakabit, sir. O, ma'am, ikaw na lang. May plastic eh. Tanggalin ang plastic.
Ang bilis niyang magpaputok.
Hmm. Sabi nga, sir eh, nakita pa lang ay sabog na. <laughs> Ano po, teka, may lastik kasi, may lastik. Baka po maputol. Yan, suot. Isinuot na ang lobo. Sir, kung tatanungin kita, di ba may sinusuot ding lobo? Pagka ano?
Siyempre, makunat yun.
Parang mas makunat yung lobo na yun, yung inilalagay, ano po? Ma'am, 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 anak ka pala ni Tito Lino. Ah, ah, harap-harapan eh! Harap-harapan ng tatay eh. Eh siya, Tito Lino, pikit at makikita ang ginawa ng anak pagkatapos ng kasal. Hmm. Sir, ready ka na? Ready ka na, ma'am? Ready na daw. Ah, ah, nagkakatingin ng eye to eye. Eye to eye ang titigan. Okay, ready? Ready ka na ba, sir? Taas ang kamay, sa batok ang kamay. Yan.
Sanay na sanay.
Relax lang, ma'am. Ikaw hindi ka pwede mag-relax. Kasi for two K, bombahin mo na siya in three, two, one, go!
Ang ini.
Ay! Ang hingi! Ma'am, alam na yan ng tatay mo. Okay na yan, kasal ka na. Sige na. Hindi na nagreklamo, natingin na sa malayo. Sige. Sabi nga, slowly but surely. Ay, nagalaw na! Alin? Alin na nagalaw, ma'am? Ah, wala. Hawakan mo, sir. Sige, hawakan mo. Hawakan mo to, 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 to. Yan. Sige, ma'am. Bomba. Ayan na. Sir, ano?
Bisa mo.
Bilisan mo daw, ma'am. Ayan na! Ano, ano, sir?
Bisa mo, dahan-dahan.
Bilisan mo, dahan-dahan lang. Ayan na! Alalalalala. Ma'am, bawal po makisali sa putok ng iba. May sarili po kayong putok. Huwag lang po yung putok nila, ma'am. Sumasali sa putok ng iba, bagong kasal, sasali ka eh. Ayan na! Okay? Ayan na! Ayan na! Ayan na!
Sasabog na.
Ayan na! Ano tunog? Ano eh? Sige, konti na lang! Ayan na! Ayan na! Uy, konti na lang! Sige.
Kaliwain mo.
Ako niloloko ko dito ni Ate Cheche eh. Tumatalikod, inaamoy yung ulam. Hindi matitigil ang oras. Oh, kung kanino man pong mga asawa ito, pasensya na po ha. Huwag ma'am, baka ako'y mabaril. Bubuti na't ako'y may nakakapagtrabaho. Magkapatid po sila. <laughs> Ah, kapatid po ng mag-ina. Ma'am, huwag. Ako po ay nagtatrabaho lang, ma'am. Huwag niyo po akong ipapabaril paglabas ng lumingon. Ako po hindi taga dito. Huwag, ma'am. Kaya nga hindi ako nagpapakilala pa. Baka ako'y mapabaril. Ah, ma'am, may sagad na sagad naman yan. Ha? <laughs> Tandaan mo.
Ma'am Janaan, tandaan mo, ang mga kamag-anak mo ay nanonood. Ang tatay mo ay nanonood. At lahat ng nasa paligid mo ay araw-araw mong makikita. Yan ang iyong unang tatandaan. Sir, ikaw ang paalala ko sa iyo. Ang lahat ng matapang. Anak niyo din po ito, di ba, sir? Tandaan mo, sir, ang tatay na galit sa barel kumakapit. Kaya ayusin mo, sir, ha? Okay? Huwag mo naman ikatutok sa mukha. Itaas-taas mo, baka sa mukha pumutok eh. Ay, di ba, ma'am, teacher ka, no?
Ayaw?
Ano yan, Dre?
Wala namang uniform, walang nakakaalam. Ako lang. Di ba, ma'am, teacher ka, oh? Atin-atin lang. Di ba, teacher ka? Atin-atin lang, walang makakaalam.
Oo nga.
O, di ba? O, wala nakaalam, di ba? O, wala. Okay, ready ka na? Ito ang magaling. Bobomba. Ang tanong ko sa harap, paano? <laughs> Paano daw eh?
Pa paano pa?
Paano?
Nakaisa na?
Opo! Tinan mo, patay man na siya ka pa, sasabihin pa ang tindi ng ganti ka, ay nakaisa ka na.
Ay, putok na putok eh.
Ah, sadya palang sumabog na, nakalabas na isinabog, ay galit ka pa.
Oh, makulit na nga.
Ah, inatakbo na nga, napasok na. Oh, sir, ikaw naman, naloko din ako nito. Akala ko ay mahinhin. Wala lang.
Baka susugda na nga eh.
Ah, sir, eh, ari ay lobo ang bata putukin. Ay baka ay, ay nakaw, ay ang tatay nasa likod, kaya manuntok ng bato.
Warm up, warm up.
Ito na ang warm up para sa mamayang mahalan. Kaya ready na po ba?
Pwede na bang umayaw, di ba pag di na?
Hindi!
Walang ayaw, ah.
Walang ayaw ang dilugi are.
Ang sarap niyan eh.
Lugi are pagka umayaw ka. Ha? Sir, testing muna. Isang mahinhin na A.
Ah.
Malambing. Ah, turuan mo, teacher ka ma'am. Turuan mo, malambing na A. Oh. Sir, malambing na A. Galing kay ma'am?
Ah. Ano ba yan?
Ah, para ka nasasaktan. Okay, ready? Bombahan na in three, two, one, go!
Okay, mo.
Uy!
Ayun! Sagad na sagad!
Ma'am, dandahan ang braso.
Oh, mainhin para ramdam na ramdam.
Opo, dandahan ang braso, medyo manipis.
Ayan na, ang ganda ng background.
Tama-tama ang kanta. Dahan-dahan lang. Sige, bomba lang.
Ah!
Sir, ano masasabi mo?
Ah!
Wala kang reaction sa buhay. Ano masasabi mo? Ah. Sir, isa pa.
Ayan ang technique nila para makabuo.
Ay, ayaw pala yung technique para maging makulit.
Ang anak.
Ayan na.
Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang.
Sasabog na siya.
Dahan. Huwag kang mahiya! Gantong-ganto tayo dati.
Tignan niyo ang isa't isa.
Diba? Dapat nagtitinginan para mabilis pumutok.
Oo, para nasasarapan.
Dapat ay nagtititigan para makasabog agad. Ang haba naman yan! Grabe naman haba niyan! Siyempre!
Tagusan nga.
Ah, ah, ay tangos sa lalamunan, labas sa ilong. Ang haba niyan! Yun, oy, sumabog! Sumabog. Anong tunog pag sumabog? Ah, ano nga? Ano? Sir, nalalaglag ka ba? Ano ka ba? Nalalaglag ka ba sa building o ano? Isa pa, anong tunog?
Pumutok na ba?
Ano sir? Ano sabi mo? Ganun talaga. Tatanungin ko ang asawa. Ma'am, ganyan nga pag sumabog.
Hindi.
Ang sagot ay?
Ah.
<laughs> Teka lang, hintayin natin sumagot si asawa. Pag sumabog, ganyan ang reaksyon.
Tahimik lang.
Opo! Isa, oo, oh, si sir, kita ko pinalo eh. Ba't mo ko binuking? Sikreto nga natin yun.
Sa bato.
Opo, sa batok po muna, kasi simula na sa batok.
Sa bato.
Yes, oh, wait lang, iniipit lang.
Yeah.